Ba't ka nandito?
Binisita ko lang kayo at kailangan ko kayo ng pagkain. Kahit konti lang to. Pinaghirapan ko.
Ano yan?
Ensaymada!
<laughs>
Ang cheap mo talaga, no?
Saan na ako ng palengke?
Alam mo, hindi ka talaga welcome dito. Ba't ka pa pumunta dito, ha?
Ano ba sadya mo?
Binisita ko lang kayo.
Bisita? Hindi namin kailangan ng bisita.
Tsaka, hindi ka ba nahihiya? Ikaw bisita sa amin? Hello?
Hiri.
Tingnan mo naman yung status mo sa status namin, no? Di ka ba na nahihiya? Magkamag-anak naman tayo.
Tsaka maganda mag-picture dun sa BGC, no? Sobrang Instagrammable and so.
Actually, oo. Lalo na kapag yung gabi na. Kasi yung city lights nun, ang ganda ng lighting.
Oh, diba?
So, pwede tayo dun mag-shoot mamaya for our content.
Yeah. Gutom na. Gutom na ako. Saan na yung mga tao dito?
Kaya, ang dami na Tayo mo waiter.
Hoy! Mga waiter, nasan dyan? Nasaan di ba?
Good evening, ma'am, sir. Ano pong order niyo po?
Van?
Si Van?
Dito ka nagtatrabaho?
Opo, dito po ako nagtatrabaho.
Waiter? Oh,
Waiter ka lang dito?
Opo.
in fairness ah. Ano ginawa mo sa buhay para maging waiter ka? Alam mo, hindi ka bagay dito. Tsaka, ang pangit.
Kaya nga, parang, yeah, aside from it doesn't suit you, is hindi rin bagay na, syempre, fine dining restaurant to, tapos ikaw yung nag-work dito.
<laughs> Parang hindi nakakaganda ng mood.
Ano nangyari kay tita? Ba't dito pinaaral yung anak niya? No?
Ma'am, sir, trabaho ko po to and wala naman po akong ginagawang masama sa inyo. Ginagawa ko na lang po yung trabaho ko ng tama.
Wow, ang bait. <laughs> Ang bait niya.
Bait? Siguro gusto niya ng plus point sa langit. Ba't ang bait mo? Parang kapag may family reunion sa, ano, sa Cagayan eh.
Tahimik lang siya.
Oh, tapos, wow! Kanya pala.
Sorry po, sir. Ma'am, ano po yung order niyo para makuha ko na po?
Order pa ba tayo?
Pwede ba mo kami ngitian?
Ma'am, pasensya na po ah. Eh, eto kasing waiter na to eh. Tatanga-tanga rin talaga dito eh.
Kaya nga, ba't niyo ba kinuha yan?
Kaya nga, ano ba yun? Naawa lang yung, ano, yung manager nyo?
Ah, don't tell me nangangarap ka na malaki dito, ah.
Ah, ma'am, maiba lang ako ah. Kilala niyo po ba siya?
Actually, pinsan namin yun eh.
<laughs>
Nakakahiya aminin, pero pinsan.
Pinsan? Eh, bakit? Bakit waiter ka lang? Tignan mo yung mga pinsan mo, oh. Ang yayaman.
Ganun talaga, nasa swerte yan.
Actually po, nagsusumikap po ako at nagtatrabaho po ako ng tama dito.
Parang hindi naman. Hindi ka naman nagtatrabaho ng tama.
Bakit niyo po ako tinatato ng masama?
Naghingi lang man po ako ng order niyo.
Order.
Nagsusumikap.
Kaya nga, wala nga menu eh. Paano kayo makaka-order? Ano ba yan?
Alam mo,
Waiter ba yun?
okay lang yan, libre lang naman mangarap eh.
Sa bagay.
Pero baka hanggang pangarap lang.
Baka hanggang pangarap lang. Pero eto, hanggang saan ka ba dadala ng pag-waiter mo? Sige nga, sagutin mo.
Sige, ma'am, sir, go! Laitin niyo lang yan. Wala namang ginagawa maganda dito yan sa restaurant eh.
Actually po sa ngayon, nasa ibaba pa po ako pero hindi naman po habang buhay na hanggang dito lang po ako.
Ang
Pangarap.
Mangarap ka na lang ba?
hopeful mo eh, no?
O magiging katotohanan, malalaman natin yan.
Malalaman natin, malay mo.
Wala namang masama, di ba?
<laughs> Go down pala na, imbis na go up.
Go down. <laughs> Go even lower, di ba? Sabi nga ng ating kaibigan.
Nawala na tuloy ako ng gana kumain.
Ako rin eh.
Parang ayoko na pala dito. Kasi may waiter na. Ew, like. Tara na, doon na lang tayo sa kabila.
Tara.
Hindi nakaka-aesthetic dito eh.
Tsaka baka yung waiter doon walang lipstick.
Eh.
Oh, tignan mo na ba? Nawalan tayo ng customer dahil sa'yo.
Hindi ko naman po sinasadya na ganun sila sa akin. And isa pa, wala naman po akong ginagawang masama sa kanila.
Ewan ko sa'yo. Makakarating lahat to kay sir. Kasi siguraduhin ko mananagot ka.
Ano maganda yung friends natin?
Tao po, insan?
Sino?
Tao po.
Pasok! Tao po ng tao po.
May next ka bang delivery ng tubig? Meron pa tayo ah.
Ewan ko ba dyan? Para tao ng tao.
Oh.
Pa?
Si Pinsan.
Ano ginagawa mo dito, ha? Baka mamaya makita yung mga friends ko, may tsaka ako family.
Ano, nakakahiya. Ba't ka nandito?
Binisita ko lang kayo at kinain ko kayo ng pagkain. Kahit konti lang to.
Ay,
Ano yan?
Pinaghirapan ko po yun.
Wanda!
<laughs>
Ang cheap mo talaga, no?
Saan ako yung palengke?
Alam mo, hindi ka talaga welcome dito. Ba't ka pa pumunta dito, ha?
Ano ba sadya mo?
Binisita ko lang kayo.
Bisita? Hindi namin kailangan ng bisita.
Tsaka, hindi ka ba nahihiya? Ikaw bisita sa amin? Hello?
Hiri.
Tingnan mo naman yung status mo sa status namin, no? Di ka ba na nahihiya? Magkamag-anak naman tayo. Na ayoko sana, pero wala tayong choice. Mahiya ka naman sa mga kapitbahay. Anong iisipin yan pag nakita kami? Magpapasok kami ng mahirap dito.
Nagmamakabuti lang naman po ako sa inyo.
Oh, nagpapakabait ba eh, no?
Makababuti?
Huwag ka na magbait-baitan. Alam mo, hindi ka welcome dito.
Alam mo kung bakit? Wala kang ambisyon at wala kang future ban. Hindi kagaya namin.
Hindi naman kailangan ng malaking future para maging mabuti.
Mali! Mali ka! Alam mo, kapag nagpakabait ka, wala kang manggagawa dito sa mundo. Hanggang ganyan ka lang. Dead ma!
Waiter.
Yeah, wala kang mararating.
No, mukha kang waiter hanggang ngayon eh.
<laughs> Kawawa naman.
Di pa naka-uniform yan.
Masyado na po kayong masakit magsalita. Parang hindi ko po kayo pinsan.
Eh, di naman namin ginusto maging pinsan ka eh.
Kaya nga.
Diba? Di mo ba napapansin? Magkaiba tayo ng status sa buhay. Kaya nakakapagtaka, pumunta ka dito, may dala kang, di ko alam kung ensaymada ba yan o clay?
Pipitsugin na ano. Ay.
Mukhang clay eh. Alam mo, Van, hindi ko alam kasi parang sinasayang mo lang kasi yung oras namin, diba? Ang ganda-ganda ng bahay namin, tapos, actually, it's an honor for you to enter this house. Look!
Yes.
Sobrang linis. Pero yung itsura mo, galing ka pa nga atang trabaho, di ka man lang naligo.
Sige po, aalis na lang po ako. Mukhang hindi po ako welcome dito. And
Buti pa nga. Hindi nga welcome.
Hindi talaga. O, dali mo na yan.
kainin na lang po yung kunting dala ko. Baka busog po kayo.
Kainin mo yan.
Sige po.
Bigay na lang natin sa aso na.
Oo, bigyan natin sa aso.
May aso ako dun.
Sige.
Ang cheap.
Parang expired na eh.
Ensaymada lang. Yun lang ma-offer mo.
Ako, pag napunta ako sa bahay ng kamag-anak, dinadala ko lechon.
Yeah, or kaya cake, or what.
Oo, yung mamahalin, di ba?
Yung mamahalin niya, mamahalin. Like,
Hindi yung ano lang, Filipino brand. No, dun tayo sa pang-international brand.
kaya nga, bibisita. Anong gagawin niya dito? Bisita?
Bisita, tapos magdadala yan sa ensaymada.
As if naman na tuwa tayo na pinsan natin siya.
<laughs> Kaya nga, alam mo pa, mabuti pa, dalhin mo na yan dun sa aso mo. Kasi,
Tapon na natin yan.
kaya na, bibigay mo sa aso mo, itatapon mo na.
Bigay mo na lang sa aso natin para mabusog.
Sige. Nandiyan ka muna. Isipin mo yung next project natin para dumami yung views.
Alam mo yung baho tuloy dito sa bahay. Parang may pumasok na alingaso na mabaho eh. Hmm? Siguro okay na to. Van?
Yes po.
Dito ka mag-a-apply?
Opo, dito po ako mag-a-apply. Susubukan ko lang po baka makapasa ako and maging successful po.
Hoy, huwag ka na mangarap. Eh sa pagiging waiter mo pa nga lang, di mo ayos yung trabaho mo eh. Dito pa kaya magiging office boy?
Teka, anong skills mo dito? Magtitimpla ng kape? Magpapalit ng tissue?
<laughs> Sa bagay, bagay sa kanya, no? <laughs>
<laughs>
Lahat naman po yan natututunan and meron yung step-by-step process para po sumakses.
O, tignan mo na.
Step by step.
Eh, paano ka kakausap ng client? Kung sa amin pa lang, ganyan ka na magsalita. Parang di mo alam ang sinasabi mo eh.
Kulang sa skills. Anong pagmamayabang mo dito? Ano bang baon mo ngayon? Lakas lang ng loob?
Mabilis naman po akong matuto and gagawin ko naman po ang lahat para makapasok po sa company na ito.
<laughs> Ah, so ang dala mo ngayon is willingness lang. Willingness.
Tsaka teka lang, tama ba yung narinig ko? Madali ka matuto? <laughs> Eh, hindi mo nga maayos yung trabaho mo sa restaurant nun eh. Waiter na nga lang, tatanga-tanga pa.
Nag-a-apply lang naman po ako dito, ba't po kayo nang lalait? Parang ang sama ng tingin niyo sa akin.
Wawa ka naman. Sana matanggap ka, no? <laughs> Good luck.
Teka lang, parang yung pagkakasabi mo ng sana matanggap ka dito eh. Parang pang-asar pa rin ah.
<laughs> Kabaliktaran kasi yun eh. Minsan kung ano yung minamanifest mo, hindi nangyayari. So, good luck na lang. Sana pinag-isipan mo to, no?
Parang masyado na po kayong masakit magsalita. Ang ginagawa ko lang naman po yung tama para sa company na to. Nag-apply po ako ng maayos. Ba't ganyan po kayo sa akin?
Alam sinasabi. Sino si Mr. Cruz? Na Mr. Cruz, kayo na po yung sunod. Pasok na po kayo dito sa loob.
Sige po.
Iwan niyo na yan dyan.
Thank you. Pag natanggap ako dito, sisiguraduhin kong magiging miserable buhay mo. Good luck, Becky Man. <laughs>
Ano oras na? Excited na ako mag-take ng exam.
Ikaw na sunod. Maganda ka na para ma-reject ka. Huwag ka nang umasa.
Maraming salamat po. Gagalingan ko po ito para matanggap ako sa company.
Gagalingan. Hindi ka na matatanggap.
Hanggang ngayon, nakalock pa rin yung screen mo.
Actually, tapos na po ako sa lahat ng gawain ko. Natapos ko na pong ma-encode yung mga data at saka nakomprehend ko na po siya ng maayos. Kaya nakalock na po siya. Actually, mag-turn off na po ako ng laptop.
Sana. Eh, kakabukas mo nga lang yan eh. Sasabihin mo, tapos ka na.
Ah, good morning.
Good morning po, sir.
Ah, sir, good morning po, sir.
Ah, yung pinapatapos ko ba, okay na?
Ah, po, sir. Dino-double check ko lang po kung okay na.
Send mo agad sa akin yan, ha? Kailangan ng client yan eh. May iba ako. Bad, congratulations ha. Ang ganda ng presentation na pinasa mo sa akin.
Maraming salamat po, sir.
And nga pala, total, nag-resign na yung head natin dito sa department na to. Kung okay lang sa'yo, ikaw na yung magiging head dito.
Ah, teka lang, sir. Bakit siya? Eh, mas magaling pa ako dito eh.
Yeah, boy. Mas maganda yung mga ginagawa niya presentation. Nga pala, total, siya na yung head dito, kailangan mo sumunod sa kanya. Alam mo, para ma-promote ka rin, eh, matuto ka kasi makipagkapwa-tao. Importante pa rin ang ugali.
Eh, sir, marunong naman ako eh. Fair lang sa isa dyan.
Tignan mo to. Paano? Congrats again, ha?
Thank you po, sir. Salamat po.
Di ba, asahan ko yung mga trabaho, ay pasa mo na sa akin yan.
Opo, sir.
Thank you po, sir.
Yes! Makayos ka. Kala mo naman napakagaling mo talaga. Kahit ikaw na yung boss dito, di pa rin kita susundin at di pa rin kita gagalangin. Kala mo dyan, sip-sip ka.
Kita ng restaurant.
Ah, Van, hindi ko akalain na magiging sobrang successful ng buhay mo.
Kaya nga eh. Papasalamat talaga ako sa Panginoon. By the way, ako na bahala sa mga kakainin natin ngayon. Una, libre kita.
Siyempre naman, alangan ako pa man libre eh. Mas big time ka kaysa sa akin.
Ay, Pauline.
Van?
Ah, yung pinsan mong laitera.
Umasenso ka ah. Akala mo ba, porket umasenso ka sa buhay, tapos na tayo?
Ah, Pao, hanggang ngayon, taas pa rin ang tingin mo sa sarili mo. Bakit kaya hindi ka magbago? Gayahin mo siya. Di ba?
Oh, para maging successful ka din.
Ikaw, gagayahin ko? Huwag na lang. Sinwerte ka lang naman eh. Tsaka, ano naman kung mataas na posisyon mo ngayon? May araw ka din naman.
Hindi naman po sa lahat ng pagkakataon bagay ako sa paningin niyo. Ang importante, natatawa kayo ng tama kahit masakit yung mga salitang binibigay niyo sa akin.
Okay, kung ganyan pananaw mo, ano naman pake ko? Basta sa akin, sa pananaw ko, hindi ka bagay.
Pao, Sa ganyang ugali eh, tingin ko di ka asenso. Inggit yan eh. Inggit yung pinapairal mo sa katawan mo.
Inggit? Ako pa yung inggit? Eh, hindi naman talaga niya deserve eh. Tingnan mo naman pagmumukha niya. Meron bang ganyan? Umasenso? Ganyan ang itsura? Sipag lang yan, pero siguro sinwerte.
Alam mo pa, tama na yung mga panlalait mo. Kaya ka hindi umaasenso kasi puro lait na lang yung inatupag mo.
Sinajudge mo ba ako?
Mga Pao, kung wala ka na maganda sasabihin, pwede ba umalis ka na?
Talaga, aalis na ako kasi ayaw ko makita yung mga pagmumukha niyo. Baka mahawa pa ako sa kadiri.
Ayan.
Mga ban, hayaan mo na. Huwag mo nang pansinin.
Hello? Yes, boss. Ano? Ano? Ano matatanggal sa trabaho?
Kaya mo naman, bilis ng karma.
Eh, hindi pwede yun, boss. Wait. Hello? Boss?
Yan, puro kasi panlalait inatupag mo. Yan tuloy, nakarma ka.
Gawa mo! Malas ka kasi.
O yung malas, siya na nga yung nakarma.
Hayaan mo na. Huwag ka na pumatol sa ganun. At least, ngayon, di ba? Nakaraman na siya.
Oh, tayo na yung successful.
Siyempre naman, umorder ka na. Gutom na ako.
Waiter!
Ah, waiter!